So yun mga boss tropa, magandang tanghali sa ating lahat. Dahil maulan, medyo nag-close tayo ng maaga. Pupunta tayo sa ating supplier. Supplier nating mabait para kumuha ng pyesa. Ayan, sobrang ulan. Yun, ay sina pareng Darren sa gilid. Alright. Sumusunod sir. Uy! May punong humarang sa daan. Ito, so yun. Konting ingat lang po mga boss tropa. Ilaga natin ang daan. Puno. Humarang. Dito nga pala kami sa kanto ng Del Rosario. Pakaliwa kami papunta sa aming supplier. Walang iba kundi si Francois Capili Weds Motor Parts. Ba, ano kaya itong mga to? Ang ginagawa nitong mga to? Mga nagtitinda yata ng sabon yun. Sasabihin nila na binibigay libre lang. Pag nasa iyo na, pababayad sa'yo. Alright, dito tayo sa barangay. Papunta tayo ng barangay Talon. Yan, malapit na tayo sa ating destination. Ah, meron pang nasiraan. Kaya naman pala na-traffic. Ito ang Weds Motor Parts. Alright, ito. Yan, dyan. Yan, dyan tayo pupunta. Kaso magpa-park muna tayo mga boss tropa. Dito ang parking niya sa may charge zone ano to.
Ayan, dito tayo magpa-park. Sana may parking tayo. Alright, tulad na sinabi ko mga boss tropa, maglalakad tayo papunta doon sa warehouse. Dahil maulan. Ayan. Lalakad tayo. Lalakad tayo ng konti. Pero may payong naman tayo. Ayan, ito ang ating supplier. Walang iba kundi ang Weds Motor Parts. Alright. Ito. <laughs> Ito yung mga kasama ko na huli. Ayan. Ito yung dalawa, si Paring Darren. Tsaka si Ivan. Ayan. Ayan, ito sila. Ayan. Kaya doon! Doon yung park! Doon yung parking. Ayan, yung dalawa. Basang sisiw. Alright. Dito tayo ngayon sa Weds Motor Parts. Hintayin lang natin ang ating kasama. So, ito yung sa iba <laughs> tumatakbo. Alright. Ayan, tumatakbo din yung isa. <laughs> Go! Wala silang payong. Nasa akin ang dalawang payong. Hintay pa natin si parang Giselle. Check natin kung ano. Alright. So, yun mga boss tropa, nakapasok na nga tayo sa loob ng warehouse ni Boss Weds. Alright.
Huwag mo hawakan yung motor niya.
O, tumitingin ka. Mag-hi ka muna sa vlog ko. Alright.
Papa P.
<laughs> Hintay lang natin isa natin kasama. So yun, nandito tayo sa mga helmet ni Boss Weds. Alright. Yun. Ikutin natin ang kanya. Dami oh. Ikot-ikot lang muna. Wala tayong pambili eh. <laughs> Zeno.
Mga boss tropa, nandito tayo sa Weds Motor Parts. Ito ang kanyang entrance. Pumasok tayo sa kanyang entrance. Mga helmets, so, nandito sa kabila. Silipin lang natin. Alright, ayun. So, ganito ang gagawin pagpasok sa Weds Motor Parts. Babatiin mo si Madam. Ano pong pangalan nila, Madam?
Ay, Rose po.
Oh, Ate Rose.
Hello po.
Pasok na po kami sa loob. So, ito ang warehouse ni Boss Weds Motor Parts. So, ganito na po ang process niya dito. Siyempre, ang unang babati sa atin, si Boss Papa P.
Boss.
Alright. So, ito. Oh! So, ganito na po ang process nila ngayon dito. Ito yung mga boss tropa natin. Pagpasok natin, ito ang warehouse. Ito ang loob. Alright. Ito ang mga bigating parts na makikita natin sa Weds Motor Parts. Alright. Hindi pa nakapunta rito. Katulad namin,
Ayan. Sa mga magbabalak pumunta po dito, ayan, marami pong sorpresa dito. Marami. Masin parang nag-shopping ka lang sa mall, ganyan.
alright.
Ayan, may cart ka, kuha ka ng item, tapos ilalagay mo sa cart, tapos yung check out na, yun.
So, ang kagandahan doon, malinis.
Malinis, oo, tama. Tsaka yung mga ano, yung mga items talaga, naka-coordinate sila yung mga per item nila, kung anong motor, anong kulay.
Komportable yung
At saka hindi ka mahirapan talaga mamamalengke.
saka yung mga clerk nila dito, napaka-support. Sige, okay.
At saka yung number one na pinagmamalaki namin dito sa web, kung paano yung pagtrato namin sa mga customer na namin.
Simulat sa pool pa lang, Del Rosario pa lang, alam na natin yan.
Yes, boss, di ba? Ayan! Yan pala, shoutout ko si Boss Romel, ayan, from Del Rosario Days, ayan.
Nandun na kami.
Oo. Tropa na namin si Boss eh, hindi na talaga customer. Ayan, yung po talagang mga relasyon namin sa mga customer. Hindi lang basta customer or supplier relationship eh.
Simulat sa pool.
Parang talagang magtotropa na kami, ganyan. Ayan, si Boss Romel yan, idol ko to, sa Kalamtok.
God bless. Malaki na itulong sa akin ito, kaya big salute sa inyo mga boss tropa.
<laughs> Ayan.
Alright.
Ayan, nandito tayo yan sa Thai parts naman. Dito po yung mga performance, mga Thai parts, yan. Yung mga gusto ng mga kabataan, boss, alam mo naman.
Kabataan?
So, pero na ako mga pet motor, no?
Sakto nga lang. Kaso, na ano kasi hindi ako talaga nakakuha ng project simula nung pinagawa kong bahay. Nakaputol kasi. Eh ngayon, nakakabawi na.
Nakakabawi na, no?
Nakakabawi na. Kaya babalik ako, marami itong customer.